Ngayong araw guys, gagawa nga pala kami ng bagong kalan na paglulutuan ng aming chili garlic oil. Kinakailangan kasi namin guys na mag-upgrade ng lutuan para mas marami pa kaming maluto ng mga chili garlic. Kaya ayan guys, dalawahan na nga pala yung ginawa namin at may kasama na ring ihawan para talaga nga naman tubo na, lugi pa. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, may napanood nga pala kami na tutorial kung paano nga ba gumawa ng D I Y na lutuan. At saktong-sakto nga guys, at kailangan nga pala talaga namin ng bagong kalan na paglulutuan ng aming maliit na small business na chili garlic oil. Nakaraan kasi guys, dito lang kami sa loob ni Lokbo nagluto ng chili garlic oil na isang malaking kawa. Kaya sa sobrang anghang sa loob ni Lokbo guys, muntik pa mawalan ng malay si Baron. Grabe, para kaming inisprayan ng pepper spray sa loob ni Lokbo nun guys that time, kaya medyo na-trauma kami. Kaya for today's video guys, buo na nga pala yung loob namin na gumawa ng dalawahan na kalan na may kasama na ring ihawan para makakapagluto kami sa outdoor ng labas guys at hindi na maanghang sa katawan.
Ganda ng damit ko, no? Kung napapansin nyo. Available nga pala to dito sa link namin. May iba-ibang kulay ito. Ito nga pala, oh. Yan. Iba-ibang kulay yan, mga guys. Napakaganda. Tignan nyo na lang ang quality ng tela niyan, mga guys. Yan. Kung gusto nyo mag, kung gusto nyo mag-avail nito, ilalagay namin ang link dito lang sa baba ng comment section.
Makapal yan, tol. May iba't ibang.
Kaya paano ba hinihintay nyo? Tara!
Ito nga pala yung itsura ng kanyang likod. Yan, yung design niya. Tapos ito naman yung design niya sa harapan. Yan, ganyan siya guys. Kung gusto nyo rin ito, yung link nandito lang sa comment section.
At ayun na nga guys, back to the ball game na nga pala tayo at balik na nga pala tayo dito sa ginagawa natin na bagong lutuan. Medyo madali lang din naman siyang gawin guys dahil sa method na napanood natin. Pero kinakailangan guys sa tama yung pagkakatabas dito dahil once na magkamali ay magkakaroon ng butas-butas yung kalan. Habang gumagawa nga pala sila kuya dito guys, nakichismis na nga rin pala dito yung mga kapitbahay namin kambing. Sobrang excited na daw silang matapos guys. Grabe, ang supportive talaga ng mga kapitbahay namin kambing dito. Kaya kapag natapos namin to guys, ang unang-unang lulutuin namin dito guys ay ipagluluto namin sila ng napakasarap na papaitan. Eh, baka kambing yan. At ayun na nga guys, maya maya lang ay natapos na nga rin palang gawin yung hulmahan, kaya maghahalo na si Baron ngayon ng semento. Kung balak nyo nga rin pala gumawa ng gantong lutuan guys, pwede nyo nga rin palang gawin na hulmahan ay kahoy or plywood. Pero kung gusto nyo guys na mas madali, styrofoam talaga yung gamitin nyo dahil hiwa-hiwaan nyo lang yan ng cutter, maihuhulma nyo na agad siya ng maayos. Tapos pagkatapos nyo siyang lagyan ng hulmahan, lalagyan nyo na lang siya ng semento. At pagkatapos nga pala nalagyan ng semento para sa flooring niya, ay nilagyan na nga pala dito yung saging. At etong saging nga pala na to guys, eto nga pala yung magbibilog or parang ito yung magiging harang niya sa ano, Basta! Basta papakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung ano yung ano no, yung reason ba't naglagay tayo ng ganun. Para sa kalan, may butas siya eh. Ang, basta nasa dulo ng dila ko guys eh. Basta nilagyan namin din niya ng bakal para matibay siya. Yung sa baba niya, pagkatapos ng flooring niya, nilagyan niyo ng bakal para hindi siya mababali or may pampatibay siya kahit papano. Grabe, nabutan na nga pala kami ng gabi guys, pero kailangan nga palang tapusin talaga tong paglalagay ng semento dito para kinabukasan guys ay tuyo na siya at all goods na. Kaya ayan guys, pagkatapos nga pala siyang patagin ay okay na nga pala yan. Iiwan na lang natin yan ng buong magdamag at bukas tuyo na yan pagising namin ng tanghali. At ayun na nga guys, speaking of tanghali, ay tinanghali na naman nga pala kami ng gising at saktong-sakto naman guys dahil tuyo na nga pala tong nagawang kalan. Kaya ang next step naman nga pala ngayon na susunod na gagawin ay pinagtatanggal na nga pala tong mga ginawang hulmahan na styrofoam. At buti naman nga guys at nasundan nga pala namin yung tamang step at ayan guys, saktong-sakto naman nga pala yung mga butas niya. Medyo hindi nga lang siya perfect pero at least muntik na. At ayun na nga guys, dahil all goods na nga pala yung pagkakahulma niya at nahulma naman siya na maayos, ay bibili naman kami ngayon guys ng ihawan tsaka yung paglalagyan ng pagpapatungan ng kaldero tsaka kawali. Eto na nga pala guys ang magpa-final look para magmukha na talaga siyang kalan. At ayun na nga guys, eto na nga pala ang result ng ating nagawang bagong lutuan ng ating chili garlic oil na may kasama ng ihawan. Eh, grabe, napakaangas at napaka-aesthetic pagmasdan. Kaya mukhang makakapag-restock na tayo ngayon at makakapagluto ng maraming chili garlic oil. Pero ngayon guys, dahil nasayang na naman namin four minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. I love you all. Mwah!